Sa Lebak, Sultan Kudarat, one point nine million pesos na halaga ng smuggled cigarettes ang nasamsam ng otoridad sa isang checkpoint operation. Arestado rin sa operasyon ng tatlong individual na mga residente ng Cotabato City. Ang blotter sa report. Nasabat ang mga kontrabando araw ng Huwebes, October one sa Sitio Pangawan, Barangay Christian Nuevo ng Bayan. Ang mga puslit na sigarilyo ay sinakay sa isang van na patungo sana ng Dalican, Maguindanao del Norte ayon sa otoridad. Kinilala ang mga naaresto na sina alias Job, thirty-six years old, alias Amir, thirty years old, at alias Mark, twenty-six years old. Ayon sa otoridad, bigo ang mga ito na makapagpresenta ng legal na dokumento. Agad dinala ang mga ito sa Lebak M P S para sa documentation at proper disposition.